Yung kwentuhan natin, naikwento mo na na-touch ka dun sa tatlong tao na kahit hindi mo pa personal na kilala, pinadalhan ka ng fruits, 'di ba?
Mm.
Or oo, sino, ah, sino-sino nga yun, Tita Lolit?
Oo, oo.
Si Belle?
Si Belle Mariano, oh, si Belle Mariano, di ba?
Oo.
Na dalawang beses na kami nakatanggap ni Salve nang galing sa kanya, na hindi ko pa siya nami-meet in person.
Mm.
Kaya nasasyak ako, sabi ko, ha, ang bait naman, ang bait naman ng hand. Kung sino man nagpapaalala sa kanya magpadala, kung sino man handler niya, ano ko, saludo ko. Ang galing ng ano nila, di ba?
Ang bongga.
Oo, di ba?
Oo, pe oo, pero sinusulat mo ba siya kaya ka niya pinapadalhan?
Ang galing-galing. Mm. Eh, hindi, hindi ko pa nga siya nasusulat nung una ako nakatanggap eh. Ah, nasa hospital ako noon eh.
Oo.
Nung una ako nakatanggap, natinanong ko, ba't sino, sino, sino to? Yung hindi ko pa ano masyado. Kaya, kaya nasyak ako na, Belle Mariano, di, hindi ko pa ito nakikilala in person. Tapos nagpadala na siya ng fruit sa akin sa hospital.
Ang bongga.
Kaya touch na touch ako, oo. Kaya nga sabi kong gano'n, ano niya ako, isa ako sa warrior niya. Pag may umaway sa kanya, aawayin ko rin.